Hello everyone! Ah, magandang hapon sa ating lahat. So, maghahaponan na rin. So, ito, nagluto po ako ng ating tortang talong. Ayan. Magmumukbang po tayo ng tortang talong kasi request po ng aking mister. Tsaka, kanin. Siyempre, hindi mawawala yan sa ating mga Pinoy. At yung mga uh, natirang itlog. So, pinirito ko na lang din po. At yung ating tira na kalderetang manok. Tapos ang ating, syempre, ang ating okra. Tsaka kamatis. Ayan, nilaga ko po yan. Tsaka ang ating bagoong na isda na may kalamansi. Mm, sarap. Sarap po talaga niya. So, kain po tayo. Ah. So, pray. Mm, kain po tayo ng ating okra. Mm, lambot. Mm. Puro lang po tayo ngayon, um, gulay. More on gulay lang po tayo ngayon. Sarap. Mm. The best. Mas nahilig po ako ngayon sa gulay. Sa karne. Sarap. So guys, abangan niyo po ang malapit na po yung laro ng anak ko sa November three sa interschool po, Taekwondo. Mm. Sarap. Kahit bagoong lang po talaga guys. Ang sarap.
Sarap. Tsaka yung ating okra, ang lambot. Ano, hindi siya, hindi pa siya yung gaano ka, ano. Kaya ating tira kahapon na kalderetang manok. Ang laki ng okra. Mm.
Hindi, meron. Meron.
Ang lambot. Mm.
So, yun lamang po sa ngayon. At maraming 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 salamat sa panunood. Sana po nag-enjoy kayo and see you on my next vlog. See you on my next vlog. <laughs> See you on my next vlog, guys. Bye-bye.